Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Dahil nga sa lakas ng kutob nga nito ni Joyce na may kinalaman nga ito nga si Farah sa pagdukot sa anak nga nito ni Lucy ay agad nga silang nagtulungan upang malaman nga nila kung saan nga ba ang kinaroroonan nga nito ni Cheska. Hindi na rin naman nga nagtagal ay natunto na nga nito ni Joyce at ni Lucy ang kinaroroonan nga ng anak nga nito. Kaya naman agad silang kumilos at natunto na nga nito ni Lucy ang kanyang anak. Agad nga niyang tinulungan at iniligtas nga ito. Samantalang hindi nga makapaniwala itong si Cheska na ito nga mismo na si Farah nang tumulong nga sa kanya. Walang kaalam-alam si Cheska na ito naman nga talaga ang tunay na ina nga niya. Sa kabilang banda naman niya ay malalaman naman nga nito ni Farah na iniligtas nga nito ni Lucy ito nga si Cheska, kaya agad niya pinakilos ang kanyang dalawang inutusan na lalaki upang hanapin niya ito at kapag nakita nga raw nila ito ay tapusin niya na nga daw ito. Kaya naman pakatutukan nga natin dito ang matagumpay na pagliligtas nga nito ni Lucy sa sarili nga niyang anak na si Cheska. Magtagumpay nga kaya ito nga si Farah sa kanyang patuloy na binabalak na masama laban sa mag-ina. Lahat ng yan abangan natin. Maraming salamat sa inyong panonood.